Tuloy-tuloy ang showbiz updates namin. Narito na another set of showbiz balita ngayon Tuesday morning. Nahatulang guilty ang actor-comedian na si Archie Alemania sa kasong acts of lasciviousness na isinampa laban sa kanya ng actress-singer na si Rita Daniela. Sa ilalim ng Article 336 ng Revised Penal Code, ang parusang itinakda para sa ganitong kaso ay pagkakulong mula isang buwan at isang araw hanggang isang taon at isang araw. Bukod dito, inatasan din ang aktor na magbayad ng 20,000 pesos bilang civil indemnity at 20,000 pesos bilang moral damages. Base sa reklamo ni Rita na inihain noong October last year, nangyari ang insidente sa isang Thanksgiving party noong September 9 ng parehong taon. Pagkatapos daw ng party, inalok umano ni Alemania si Rita na isabay siya pauwi na inakala ng aktres sa isang friendly gesture lamang. Ngunit ayon sa kanyang salaysay, habang nasa biyahe, nagsimula na raw itong magpakita ng hindi kanais-nais na kilos. Pagdating sa tapat ng bahay ni Rita, ikinuwento niyang pilit siyang hinalikan ni Alemania at nang makawala, muli raw siyang niyakap mula sa likod. Ayon pa sa aktres, matapos sa pangyayari, nag-text umano si Alemania ng paghingi ng tawad at idinahilan nitong lasing siya noong gabing iyon. Matatandaan nagsama sa isang teleserye ang dalawa.